At nandito po tayo ngayon sa may ano 'no, sa Crossroad. Tandang Sora kung saan naganap yung sunog o nagaganap pa kasi hindi naman siya totally na apula pa yung, ah, apoy 'no. So far may usok doon sa building kung saan na ito nga yung nasunog dito sa ano, sa Crossroad Tandang Sora. So dahil nga po mga ano natin, sa mga fire truck natin, sa mga bombero natin na mabibilis na nakaresponde, 'no? Kaya yan kahit papano mabilis na medyo naapula yung, ah, sunog dito sa Cross Tandang Sora. So yan, ah, meron pa naman siyang ting ano, pakunti-kunting usok, 'no? Pero syempre kailangan siguraduhin na talagang, ah, ano, ah, totally naapula na yung, ah, sunog. Ayan, so ito yung mga ano, fire truck natin na unang rumesponde dito, no? Yan, at least kahit papaano hindi na damay yung sa McDonald's na ano, building. So yan po yung nasunog yung sa ano, second floor. Na, medyo nakakuha na ako ng ano kanina, ng, ah, yung kasagsagan pa lang na talagang, ah, kalakasan ng usok dito noong kanina. So ngayon, ito awa ng Diyos at least na apula na yung apoy at syempre masasabing ano na, totally naapula na. Grabe init ah.
Grabe yung damage, no? At least mabilis lang naman siya na, na tupok yung apoy. Yun nga lang, no, malaki na yung damage. Kasi talaga nasunog siya. Ayan, no, bagsak yung ano sa taas, oh. So, ayan, no, mabilis. Kaya kasi kahit papaano inano na kaagad ng ano nila sa engineering kaya yata nila to, no? Oh, para maayos kaagad kung ano man yung mga nasira dahil sa sunog. Grabe dito. Kanina mausok dito hanggang dito sa side dito, no?
Ito yung mga first responder natin from Barangay Sabuyog, ni Kap Noel Vito, and Council, sa ayan, yung sa Baisa na ano, na fire truck, yan yung mga ano natin, first responder natin. Tapos syempre yung Zeus, volunteer. At yung isa, yung sa Balon Bato, yan yung mga first responder natin dito sa uh, sunog na naganap dito sa Crossroad Tandang Sora. Grabe ah, mainit. Pero syempre, ingat-ingat pag ganitong maraming tao. Yun yung mga pumwesto dun sa second floor kanina nung uh, kasagsagan ng sunog. Pero I think itong ano nila is, uh, ito yata yung kanilang ano, yung kanilang uh, bodega, yung nasunog. Pero masasabi ko overall, no, napakabilis ng uh, uh, ating mga ano, mga bumbero sa pag-apula ng sunog dito sa ano, sa Tandang Sora. Mabilis, mabilis yung kanilang naging pagkilos, yung kanilang uh, alam niyo yon, kung makikita niyo lang kanina kung gaano kalakas yung uh, usok dito. Eh, sobra. Hanggang dito sa baba, abot talagang ano yung usok niya. Pero dahil nga sa alerto at mabibilis yung mga bombero natin, eto, mabilis nilang naapula yung uh, sunog na nangyari dito sa isang building ng uh, Crossroad Mall dito sa Tandang Sora.
At dahil po dyan, syempre hanggang dito na lang po since natapos naman na. Tapos naman na yung, ah, kaganapan, ay magpapaalam na at makapagpahinga na ulit. At yan. Syempre ano 'no, ah, lumabas lang ako galing sa trangkaso, eh. Kaya lang syempre kailangan maki, ah, makiusyoso ng konti dito sa labas kung ano yung nangyari. So ayan, dahil tapos naman na, kung gusto ninyong, ah, mapanood yung kung gaano kalakas yung ano kanina, yung, ah, apoy niya, usok niya, ayan, meron ako na-upload kaninang una, hindi siya live kasi wala akong ano. Pwede ninyong panoorin doon. At syempre doon naman sa mga ano 'no, sa mga pasaway na pilit pa rin sumasalubong sa mga ano natin, sa mga bombero natin, sa mga emergency response team natin. Ah, maging ano naman po tayo, maging, ah, anong tawag dito, um, matuto naman po tayong gumilid at huwag salubungin sana yung mga emergency responder natin para naman kahit papaano hindi tayo makaabala, 'no, doon sa pag-ano nila, pagresponde nila pag sa mga ganitong pagkakataon na kailangan kailangan nilang mag-apula ng ano, ng, ah, sunog. Ayan, aalis na sila.
Te, saan banda yung sunog, te, para maiwasan?